Yon, shout out mga ka-Boss Geng. For today's video nga ay ang bibida sa ating hapagkainan ngayon ay mga authentic, legit na Indian food. Na yung iba nga dito ay ngayon ko lang nakita at ngayon ko lang din natikman. At ang chef nga nila dito ay isang Nepalese national na may malawak na kultura at impluwensya ng Indian. Kaya naman samahan niyo akong tikman ang lasa ng pinagmamalaki ng Indian Masala Curry House. Food trip mo to? Food trip tayo!
Namaste! Welcome to Indian Masala Curry House!
Indian Masala Curry House is located at 72 Maharlika Highway, San Rafael, San Pablo City, Laguna. Malapit nga lang to sa may Hot Side Resto Bar at sa Uno Gas Station. At ang restaurant na to ay nag-offer ng authentic North and South Indian food. At pagpasok ko nga sa kanilang restaurant ay malawak, malinis, fully air-conditioned at perfect na perfect sa mga family at friends. At ang pagkakaalam ko nga ay pang pitong branch na pala nila to at dito tinayo sa may San Pablo.
Namaste! I'm Jillian po. I'm the cashier of Indian Masala Curry House.
Namaste, मैं Hemu Singh, chef Masala Curry House.
So, dito po sa restaurant namin, meron po kaming tandoor na ihawan po ng mga kebab namin. Which is, this is our tandoor po, which is clay oven po. Ito po yung mga best sellers namin sa kebab po. We have chicken malai tikka po. We have tandoori chicken, paneer tikka Szechuan po. Sa appetizers naman po, we have pani puri po.
Ang Pani Puri ay sikat na sikat na Indian street food na may boiled potato, chickpeas at onion.
Yung kanilang panipuri is 125. Napakamura, di ba? Tapos matitikman nyo yung legit na lasa ng kanilang panipuri na Indian. Sarap yung spices niya. Lalo ang lamig sa bibig. At yung isa pa sa mga binabalik-balikan dito, yung kanilang puri bhaji. Yun. Tapos, ididip. Ang sarap ng mga spices niya. Yung mga halo-halong spices. Yan. Panalo.
We also have samosa.
Oh, ano ba mga kabos niyo? Dami niyang laman, no?
Sa sabji naman po, we have fish tikka masala, Butter chicken po.
Butter chicken. Mutton rogan josh.
We have mutton rogan josh. We have chicken lababdar po. We also have mutton biryani po, chicken biryani po.
Talaga naman legit na authentic yung nakain ko dahil sa aromatic herb and spices na gamit nila.
Approve sa akin. Hindi siya ano, hindi siya maanggo, hindi siya malansa. Masarap yung kanyang ano, karne na lang.
Also have Singaporean style noodles po. We have plain dosa here po. Vegetable jaipuri po. Paneer angara po. Breads. And sa breads po, we have cheese naan, garlic naan po. Siya, sir, para kapartner po talaga siya ng mga bread po.
Okay.
Ang bestseller naman po namin sa soup is manchow soup. Sa drinks, we have mango shake po and mango lassi. Bali, yung price range po ng foods namin is naglalaro po sa 200 to 400 pesos. So, we also accept Christmas party order. We also accept corporate catering, birthday catering, wedding catering, dinner catering, buffet catering, memorial ceremonies po. You can call us po in this cellphone numbers po. And lahat po yan pwede niyong ma-order and ma-avail sa aming pitong branches po. Sa San Pablo, Laguna po, Bay Laguna, Makati po, Parañaque, Pasig, and Cabuyao po. So, iniimbitahan po namin kayong pumunta sa restaurant namin sa Indian Masala Curry House po. Located po sa San Rafael Maharlika Highway near at Hotside Resto Bar Restaurant po. Restaurant operating time is from 11 a.m. to 11 p.m. and open po kami araw-araw. Come here, thank you po.